Lapit, Tribo Apolaki! Ang araw ang simbolo ng Tribo Apolaki. Ang paglubog nito ay isang hudyat na malapit nang matapos ang laro. Sa pagkakataong ito, gamitin niyo ang panahon para magbigay pugay sa mga nakasama niyo sa isla. Sila rin ang dahilan kung bakit kayo ngayon nasa Final 3.
Siyempre, May. Siyempre to partner ko, di ko magagawa tong buong journey na wala si May. Nung nawala siya, isa na yun sa pinakamalungkot kong araw. Na feeling ko mag-isa na lang ako.
Sobrang nagpapasalamat kay Betong na inakay niya ako mula umpisa hanggang sa yung huling journey ko sa Survivor. Araw-araw meron akong natututunan sa kanya. Araw-araw may bago sa friendship namin. Sana talaga paglabas namin, yung maalala namin ang naging journey namin dito para yun yung maging ano namin, inspirasyon para mas tumibay palalo yung friendship namin.
Okay.
Ikaw na magsimula, Steph.
Casey. Sobrang fresh pa sa akin lahat. Sa akin si Casey, siya ang pinakamalaking sakripisyo dito sa Survivor. Binigay niya yung lahat. Ang sa akin lang, sobrang hirap kasi nag-promise ako eh. Nag-promise ako sa kanya na hindi ko siya iiwan. And hindi talaga ako sang-ayon sa ginawa ko. Hindi talaga ako sang-ayon, hindi kasama yun sa pagkatao ko na sirain yung tiwala ng isang tao na sobrang nagtiwala sa akin.
I didn't really have any anger. I felt more like I failed. The rejection of getting voted out, even though it was not for me a real vote.